Lebron 20. Ang hinahanap, spike. Ah, original. Spike, spike. Eh, halos nag-spike lahat yan eh.
Nadaanan ko ulit si Boss Waray. Mas marami siyang tindang sapatos ngayon at mas magaganda pa. May tatlong pares nga eh, 1,000 lang.
Dito po, meron akong bargain. Tatlong pares, 1,000.
Tatlong pares.
Tatlong pares.
Sobrang mura. Ang matindi, kakantahan ka pa niya habang pumipili ka. Tara, umpisahan natin to. Siguradong may magugustuhan ka.
Dalawa na 1,500, tatlo 2,000. Yung mga replika, klase OEM, buy 1 take 1, tag 3,500, tsaka tag 2,500, tag 1,800, 1,500 dalawa, tatlo 2,000. Dito lang yan sa QQ Mall kay Idol Boss Waray. Buy 1, take 1 na buy 1, take 2 pa. At di na magtatagal, ako'y babalik na sa video ang pulis na lagi kong dinarasal.
<laughs> Kamusta, Boss Waray?
Ito, naghihirap, walang puhunan.
Parehas tayo naghihirap.
Bago ako tumuloy. Ito, tatlong pares, 1,000.
Tatlo. Ayan, yan, yan, yan.
Itong tag 2,500, tag 1,800, tag 3,500, tatlo 2,000. Tapos dalawa 1,500. 1,000 mo, tatlong pares. Sa anak, sa asawa, sa'yo, bahala ka kung kanino. Sa anak, sa anakan, sa asawa, sa asawain.
Meron ba sa kabit?
Mayroon po.
<laughs>
3,500 po yan. Oo, yung kulog ito. Kaya bayaran mo sa akin, 1,500 dalawa, tatlo 2,000. Tingnan mo po siya, oh. Ito, hindi nyo mabibili kahit 1,2 kung marunong kayo tumingin. Yung quality, yung tila, hindi siya synthetic, tahi yung loob, made in Vietnam. Tatlo 1,000. Hindi ito joke. Hindi ito kasinungalingan. Tatlo 1,000. Tapos itong tag 3,500, tag 2,500, dalawa 1,500. Tingnan mo ang itsura. Tingnan mo yung quality. Tingnan niyo po. Ito. Lahat yan nag-spike. Ayusin mo. Lahat po ito nag-spike. Ito po. Lahat yan nadampot ko, spike yan. Tumutunog yan. OEM na po ito. Replika na po ito. May class A po dito. Ito yung class A. Pag bumili ka sa akin, tag 2,500 o tag 1,800, sama na po ito. Tatlong pares, 2,000. Dito po, tatlo 1,000. Dito po, dalawa 1,500. Dito lang ito sa QQ Mall, Baklista. Mga idol, baka nagsisinungaling ako. Ito po, branded. Ito lang. Isa, dalawa. Ito hanggang dito lang po. Dito. Ito, peke na po yan. Maganda, eh, no? Gwapo. Huwag ka maniwala sa gwapo. Peke yan. Ang totoo, ito lang. Ito lang yung totoo. Ito, Vietnam, replika, tag 3,500, tag 2,500, peke po lahat yan. Huwag kayo maniniwala kasi halos lahat yan tumutunog. Ha? Itong demo na to, demo lang to eh.
Napakaganda, oh. Napaka-unique. Lebron 20. Latest ha? Lebron 20. Hindi synthetic, hindi leatherette, hindi China. May presyo, may halaga. Ang iba kasi, ang hinahanap, spike. Ang iba kasi, ganito. Ah, original. Ah, Vietnam. Ah, ito rin sa Korea. Ah, ito rin sa China. Spike, spike. Eh, halos nag-spike lahat yan eh. Sabihin mo original, what's wrong?
What's wrong?
Peke yan, peke. Peke lahat yan. Itong tag 3.5. Oh, tag 3.5. Hawak. Tag 3.5.
Oh.
Spike, peke yan. Tahi yung loob. Ang ganda ng porma. Kidi. Peke ito, pastilan. Kung original yan, ibenta ko ba yan 3.5 na may free apat? Isa, dalawa, tatlo, apat, wag na yun. Dalawang pares, 1.5, tatlo, 2,000. Kung iisipin mo siya, tingnan mo mga tsura, Lebron. Ay, ito, ito, oh. Ito yung kulay. Spike daw. Spike, oh. Isa-isahin pa natin yan.
Ang dami.
Ang dami magtulog-tulugan dyan. Peke pa rin yan. Kaya nga po, dalawa 1.5, tatlo 2,000 dahil peke. Pero kung quality pag-uusapan, may quality. Vietnam, Vietnam, tayo yung loob. Tapos, kaya ito mura, kasi tingnan mo, nakalapag dyan. Pero kung nilagay ko sa aircon, nakasalamin na, kagalang-galang na siya tingnan, baka to 850 na. Diba? Tapos ito, tingnan mo yung mga quality. Dito kay Waray, 1 to isa, 1.5 dalawa, tatlo 2,000.